Kay Leah, na siya ang anak ko. Ang daming nasayang. Ang daming nasayang na taon.
Hindi pwede to.
Si Leah pala ang anak ko.
Pinalaki.
Leah!
Minahal.
Anak!
Juliana.
Francis! Narinig ko si Mama. Alam niya. Alam niyang anak niya si Leah.
Ano? So, ang ibig sabihin, lahat ng meron ka ngayon, mawawala lang pala dahil lang dun kay Leah?
Si Ma'am Merly. Totoo po bang hindi niyo ako anak?
Ah, siguro, anak, panahon na para malaman mo yung totoo.
Anong totoo, Tay?
Hindi talaga kita anak. Ang tunay mong mga magulang ay sila, sila Ma'am Merly.
Tay, sabihin niyo hindi ito totoo. Paano, paano nangyari yun?
Francis? Francis! Francis! Francis!
Ano ba? Hindi mo ba talaga ako titigilan, ha?
Ano ginagawa mo? Saan ka ba pupunta?
Ayoko na madamay sa problema mo.
Saan mo balak pumunta, ha? Huwag ka maniwala sa attorney na yon.
Tatakas na ako.
Sa akin ka maniwala.
Hindi mo ba ako naiintindihan, ha? Nadadamay ako, masisira yung buhay ko.
Hindi mo ba naiintindihan? Matagal ka nang nadamay.
Basta, ayoko na.
Makinig ka sa akin. Francis!
Ma! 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 Magising! Ma!
Ma'am? Ma'am, anong nangyari sa'yo? Leah, anong nangyari?
Ma! Hindi ko alam!
Sandali lang ah. Hatid natin siya sa ospital. Kukunin ko lang yung sasakyan.
Ma! Gising! Ma! Ma! Ma, please! Ma, please! Gising! Ma! Jay, ikaw pala.
Ah, Leah, kumusta na yung lagay ni Ma'am Marley?
Sa totoo lang, hindi ko alam eh. Ang... Sa pagkakalam ko, hanggang ngayon wala pa rin siyang malay.
Kawawa naman si Ma'am. Alam mo, kaya siguro nagkaganon kasi sobrang stress niya. Eh, sobrang gulo na rin kasi ng pamilya niya eh. Sana gumaling na siya.
Ganun din ang hinihintay ko eh.
Alam mo, Leah, alam ko na naapektuhan ka rin sa mga nangyari. Lalong-lalo na, close kayong dalawa. Pero magpakatatag ka lang. Kasi may awa ang Diyos. Ah, sandali lang ah. Bibilhan lang kita ng pangmerienda mo kasi alam ko nagugutom ka na eh. Maiwan muna kita ah.
Thank you, Jay.
Ma. Ma, gumising ka na, oh. Ma. Hinihintay kitang gumising. Ma, hindi ka pwedeng mawala. Kailangan pa natin mag-usap. Ma. Ma, bago ko lang nalaman lahat. Please. Ma, please. Ma. Hindi ko kailangan ng kung anong meron ka. Hindi ko, hindi ko kailangan ng mga kayamanan mo. Ma, please, gumising ka na. Isa lang pong gusto ko. Gusto ko pong marinig na tawagan niyo ako anak.
Ah, Jay. Kung magising man si Francis, kailangan na natin tanungin tungkol dun sa pagbabago niya ng record sa mga papeles
Tama ka po, attorney.
para lumabas na yung katotohanan.
Tama ka po, attorney. Tsaka, sana lang talaga gumaling at magising siya para matapos na yung gulo.
Hintayin na lang natin.
Ma'am, pwede ba? Huwag ka munang pumasok ngayon.
Papasukin mo ko, Jay. Mama ko yung nasa loob. Tabi!
Sinabi ng tama na eh. Ano ba, ma'am? Gusto niyo ba talaga may mangyaring masama sa nanay niyo?
At sino ka ba? Stop ka ba dito? Driver ka lang naman ah!
Concern lang po ako sa nanay niyo.
Kung concerned ka sa mama ko, papasukin mo ako! Anak niya ako!
Hindi nga po pwede. Baka mamaya, yun pa yung maging dahilan ng pagkamatay niya.
Wala akong pake kung galit ka sa akin. Wala ka pa rin karapatan. Napigilan ako. Tabi ka rin!
Ma'am, ano ba? Sabi na huwag kang pumasok eh.
Kapal ng mukha mo!
Sige na po, umalis na po muna kayo.
Hindi ako alis dito!
Sige na, ma'am. Umalis na po kayo dito. Dahil kung hindi, tatawag po ako ng gwardiya. Ipapakaladkad ko po kayo dito.
Go.
Sige, tawagin mo. Sino papakinggan nila? Isang driver? Or anak ng pasyente na nasa kwartong to?
Sige, ma'am. Patigasan po tayo. Kung hindi kayo aalis dito, hindi rin ako aalis.
Tabi ka! Tabi ka ba?
Ano ba? Pwede ba tumigil ka na? Ano ba gusto mo? Gusto mo ba talagang tuluyang mawala yung nanay mo?
Nag-aalala lang naman ako sa mama ko!
Pwes kung totoong nag-aalala ka, manahimik ka dyan! Huwag mo siyang gulawin sa loob!
Ang kapal ng mukha mong pigilan ako. Ang kapal ng mukha mong pigilan ako!
Sa daming tama na eh!
Ma, gising ka na.
Ito ang aking kwento, pag-ibig na nawala, ngayon'y bumabalik sa akin.
Ma? Ma, gising ka na?
Sugatan man ang puso, hinding-hindi susuko, dahil sa wakas nakita ko ang katotohanan.
Ano? Leia. Ma?
Sa bawat luha na bumagsak, may dahilan kung bakit ako'y nagising at ang kapalarang pinagpalit noon
Ikaw, ikaw ang anak ko. Ikaw ang anak ko.
Ako na ngayon ang ibinabalik ng langit.
Ma, hindi mo alam kung gaano ako kasaya.
Hindi ako perpekto, ngunit karapat dapat din akong mahalin.
Tinawag mo akong anak.
Kung ang kapalaran ay kayang paglaruan ang buhay ko, kaya ko ring labanan ang bawat
Sinabi ng lahat ni Mama, ako ang tunay na anak. Kaya mo rin pagpilitan na ikaw. Umalis ka na dito.
Tama na yan.
Wala kang karapatan.